Hello everyone! Uh, this is Cresel Vlog in Vietnam or Vlog in Saigon. So, guys, I share ko lang po sa inyo na kung bakit ako laging like a homeless na nandito naman ako sa abroad. Sa totoo lang po, hindi naman natin uh, um, inaasahan minsan ang buhay natin kahit nandito tayo sa ibang bansa. Kasi ito dito sa Vietnam is uh, different kasi sa ibang uh, uh, lugar. Kasi dito, pwede ka, yung walang contract, walang contract kasi dito eh. So, anong nangyari kasi guys, bakit ako naging homeless? Kasi nga, yung minsan hindi natin asahan na magkasakit tayo, ganyan. Saka mawalan ng trabaho. So, dumating ng punto na nangyari sa akin yun, yung sa twenty twenty-three, this year. Sobrang hirap ng aking naranasan. So, nagsunod-sunod kasi guys na parang nagkasakit talaga ako. So, parang hindi ko kaya magtrabaho, parang ganun. Tapos dumating sa punto na hindi ako nakabayad ng bahay. Hindi ako nakabayad ng bahay at saka ang dami kong nautang, ganun. Nagkautang-utang ako po guys. So, hindi yan para sa padala sa aking pamilya, no. Never ako na, hindi na ako nagpapadala. Para sa sarili ko lang. Kasi yung natira ko din bahay, sobra din mahal. So, parang nagkaipon-ipon lang months. So, dumating ang punto na kinick out talaga ako ng may-ari sa bahay. So, pag yung umalis ako, umalis ako ng uh, hapon, pagbalik ko, sarado na yung aking pinto. Ang naiwan lang na nandito lang sa aking katawan. So, inaalis ako, ganun. Nag, ano, pangalawang beses na kasi yun. Nag-move ako nung una, eh, simulan natin parang gulo. <laughs> Yung una nun, uh, nakishare ako dun sa isa ding Pilipina. Eh, dahil nga wala din nga ako matinong, naka, hindi ako nakakuha ng magandang trabaho. So, natakot din yung Pilipina na siya lang ang magbayad. May tao talagang ganun.
Kasi isang buwan na magdadalawa, so natakot na lang, natakot siya na siya pa rin ang magbabayad. So ang ginawa niya ay umalis siya, iniwan ako na may utang ng bahay na nakis ay yung sarili kong room, umalis na talaga ako doon, nakipag-share ako sa kanya. Pero dumating din ang punto na ano, umalis siya, iniwan niya ako. So hindi din ako nakabayad guys, kasi nga, ewan ko ba, hindi ako healthy kasi yung mga time na yun kasi nga, walang trabaho, hindi masyado maganda yung ano, <laughs> kain natin, wala tayong masyadong uh, makain na masarap, healthy, parang ganun. So, hindi ko naikahiya ito kasi yun talaga ang nangyari sa buhay ko. At saka guys, <clears throat> yung time na yun, ibalik ko dun sa napadlakan ako ng bahay kasi di nga ako nakabayad. So, nakilala ko matanda, sabi niya makitulog daw ako sa kanya, kaya dito. Ayun. So, sabi ng may-ari, uh, after ano, ilang araw, minisis ako na kunin ko lahat ng aking uh, gamit. So, natuwa ako guys kasi nakuha ko yung aking mga gamit, mga damit. Kasi, naghihiram na lang po ako kasi sa time na yun <laughs> sa mga kakilala ko. Pero hanggang sa damit lang po, hindi sa pera. So, ayun. Humingi ako dito ng tulong na tulungan ako maghakot sa mga gamit ko. So, yun, tinulungan na ako ng dalawang matanda. Sa dalawang matandang babae dito. Ang isa is na may trabaho, stay in. So, yung isa part-time lang. So, yun ang tumulong sa akin. Pero, ano din, <clears throat> magulo din ito. So, maya, so yan, naka, ano na ako dito, nakaalis. Ah, na doon, nakalipat na ako dito. So, ayan pa rin, yung hindi ko nabayaran bahay, kailangan ko babayaran din. Hindi eh, ibig sabihin quits yun. Tuloy pa rin ang paningil sa akin hanggang ngayon. Sabi ko, maghintay ka kasi magbabayad naman talaga ako pag makahanap ko ng trabaho. So, yan guys. So, dito naman ako guys. Magulo din. Sobra rin gulo kasi hindi mo din maintindihan ang ugali ng mga tao. Tapos sabi, paalisin niya daw din ako dito kasi wala pa nga akong pera. Wala akong pera. So, wala din akong pambayad. Ano? So, lagi ako nag-a-apply guys. Lagi ako nag-a-apply. So, isang araw, naka, sa awa ng Panginoon, naka-apply ako kahit mababa yung sahod. So, na ngayon, nakahanap ako ng trabaho pagsamantala. Pero ang hirap din ng kasi stay out nga. Masahe na naman guys. Yun na ang problema. Everyday. So, lagi din ako nag ano, Um, <clears throat> hanap kung saan makahiram sa pang araw-araw na pamasahe. Ganun kasi dito eh. So, hindi din ako komportable kasi dito kailangan, ah, mas magulo guys. <laughs> Hindi ko na sabihin. So, naghahanap ako ng bahay. Ang problema, wala naman down, no? So, ang hirap. So, yan guys, yan ang aking aking karanasan dito sa Vietnam. Kasi di natin naasahan, may mga time talaga na maghirap tayo na hindi natin naasahan. So, yan guys, hindi pa ako ano ngayon. Talagang problematic pa rin guys, stress pa rin, pero kailangan natin lumaban sa ating problema. So, ayan, thank you, thank you so much guys. Uh, abangan po sa part two guys kasi um, malalaman nyo sa dulo kung bakit nangyari ito. Maraming salamat po. Please subscribe my channel and paano po, <laughs> paki-watch na lang po bilang tulong. Thank you.